Merong ah, tatlong rallies na gagawin ang ah, ang I N C ah, this ah, next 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 weekend. Tapos ay meron ding sarili yung November thirty. Ah, ano ba ang ah, pananaw nyo dito? Para magkakaiba kasi religion yan, eh, no? So, ah, ito ba yung pagpapakita ng puwersa?
Hmm.
Ano ba ang basa nyo dyan?
Eh, siyempre hindi naman lahat ng bagay na yan political yan, di ba?
Yeah.
Ah, meron hong uh, advokasya yung iba-ibang grupo.
Yeah.
Ah, number one yun, no? Number two, karapatan ng ating mga kababayan eh, ilabas yung kanilang nararamdaman tungkol sa mga issue uh, of the issues of the day.
Mm. Mm.
And uh, importante yan na politically engaged yung mga kababayan kasi kababayan natin kasi yan, eh, minsan lang nangyayari yan and sana ho maging kilusan yan para sa pagbabago.
Mm.
Pangatlo, bagamat hindi tayo nagkakaintindihan, hindi tayo lahat pare-pareho ang pananaw, dapat ho lahat tayo isang hangarin para sa bayan at lahat tayo democrats. Kasi lumabas din sa survey namin yan eh.
Mm.
Tinanong natin, ka, gusto niyo pa ba ang demokrasya kahit marami siyang problema? seven out of ten Filipinos nagsasabing yes. Okay? Yan ang, yan lang, kahit maraming problema ang demokrasya, uh, hindi natin siya papalitan.
Mm.
Okay? Pag tinanong rin namin, nasisiyahan ba kayo sa estado ng demokrasya natin? <laughs> Only forty percent are saying yes. So, klarong-klaro, uh, we may disagree about how we're going to go forward or who we're going to support, but we cannot be disunited about one fact, that we're all Democrats, we're all Filipinos, and that we all have to work together to help this country move forward.
Mm.
So yun lang naman yung aking pananaw as a political science.
Mm-hmm.